Hi guys! So ayan, for today's video ulit. Nililinisan yung aking dila ng aking mami. Tapos yung daddy ko taga-video, tignan niyo, naiinis ako dyan eh. Kayo kaya, kud ko rin yung dila niyo. Oh, yan. Kinukudkod yan. Parang alam mo yung asimento. Kinukudkod, yung nililiha. Oh, diba? Ang isip ko yun, paano ko kaya sasaktan yung mami ko? Eh, inis na ako eh. Pinag-iisipan ko na talaga dyan. Kasi inis na inis na talaga ako. Huwag ko rin yung dila. Oh, ulitin niya na naman. Oh, ulit. Ay, nako. Ay, nako, kung di ko na talaga mami at daddy. Ito talaga naman, supportive pa yung daddy ko. Ibibideo pa talaga. Ayan, naglaway na ako. Kasi nakadiri. Ano yung, iba yung feeling? My gosh. Hindi pa ako pero kailangan lain mo. Dila ko eh. Pero uh, it's for my own good naman. Wow, nag-i-English na ako, baby pa. Ah, diba? Ang galing-galing ko. Siyempre ako pa ba? So, ayan guys. Ayan yung update ko for today's video. And tamang linis ng dila. Yan. Linis-linis. So, diba? Ang ganda. Bye!